Muli na namang nakaranas ng panghaharas ang resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mula sa mga barko ng China sa Bajo de Masinloc. Live mula roon, may update si Noel Talacay. Noel?
Dominic, imbes na dalawang araw ang gagawin sanang resupply mission dito sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc ng B F A R, tinapos na lang ito ngayong araw dahil hindi tumitigil ang mga vessel ng China na bombahin o water cannon at harangin ang mga barko ng B F A R dito. At uh, kung makikita nyo, pabalik na kami sa Port Capinpin at kung makikita nyo sa aking likuran ay nakabuntot pa rin itong uh, barko na or Coast Guard ng China.
Winoter cannon o binombahan ng tubig, hindi bababa sa apat na beses na hinarang. Ito ang naranasan ng mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa unang araw ng resupply mission ng B F A R sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc na parte ng West Philippine Sea at Exclusive Economic Zone ng bansa. Nagsimulang magbigay ng babala ang Chinese vessel sa mga barko ng B F A R kung saan fifteen nautical miles pa ang layo nito mula sa Bajo de Masinloc. Pagdating ng alas diyes ng umaga, unang winoter cannon ng China Coast Guard ang B R P Datu Bankaw. Nasira naman ang radar aparatos ng Datu Bankaw nang dahil sa walang humpay na pag-water cannon. Sakay din nito ang ilang miyembro ng media. Sinundan ng pagbomba ng tubig o pag-water cannon sa barko naman ng B R P Datu Tamblot. Habang ang sinasakyan naman namin na barko na B R P Datu Sanday, ginitgit at hinarang ng hindi bababa ng apat na beses ng Chinese Maritime Militia, dahilan para magminor at minsan paghinto nito.
Hinaharangan ng uh, Chinese Maritime Militia yung uh, barkong sinasakyan namin na magdadala sana ng mga pagkain or uh, doon sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc para sa ating mga kababayang mangingisda.
Nagkaroon pa ng habulan ng speedboat ang mga tauhan ng B F A R at ang Coast Guard ng China. Nang bumaba ang mga tauhan ng B F A R para magsimulang mamigay ng Noche Buena package sa mga kababayan nating mangingisda.
So far, uh, sa na-experience natin ngayon, nakita niyo naman na parang ito na po ang pinaka-aggressive, ano, sobrang aggressive move na ginawa ng China sa ating resupply mission.
Sa ngayon, dalawang uh, China Coast Guard ang magkasabay na binobomba naman yung uh, dalawang uh, barko ng B F A R. Ayan yung isa At ito naman yung isang barko ng uh, uh, B F A R. At ngayon, yung sinasakyan naman naming barko ay naghahanda naman sila kung sakali kami naman ang isunod na water cannon ng uh, mga vessel or uh, yung uh, Coast Guard ng China.
Hindi naman maiwasan ni Mang Joey na magkwento ng kanilang nararanasan laban sa mga Chinese Coast Guard at Maritime Militia.
Opo sir, nilalapitan po, bumababa yung rubber boat tapos pinapaalis yung mga Pilipino na nangunguha ng shell na pangulam lang sana. Sa amin sir kasi, kung sa pangingisda, mas maganda sana kung makapangawil sa loob.
Bakit?
Kasi sir, sari-sari yung isda na nasa loob.
Dahil dito, sa halip na dalawang araw sana ang resupply mission dito sa Scarborough Shoal, hindi na ito mangyayari. Tatapusin na ito ngayong araw dahil sa mas lalong naging agresibo ang mga tauhan ng China. Kaya naman kalahati lang ng seventy Noche Buena package ang naipamigay sa mga mangingisda.
Sana meron pa po tayo, tulad ng napag-usapan, pero ngayon, uh, uh, hanggang ngayong araw na lang po ang pamimigay siguro dahil na rin sa mga aggressive move ng China.
Maliban dito, binigyan din ng tig one thousand liters na gasolina ang bawat bangka ng mga Pinoy na mangingisda, binigyan din ng tubig at lahat ng kanilang pangangailangan na pwedeng maibigay ng B F A R.
Dominic, nandito pa rin kami sa karagatan ng West Philippine Sea sa may bahagi nga ng Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ang layo nito papunta hanggang doon sa Port Capinpin sa may Orion, Bataan ay tinatayang nasa one hundred fifty-eight nautical miles at nasa mahigit eighteen hours ang biyahe namin dito. At ayon din sa B F A R, ang last nila na resupply mission ay ginawa noong Oktubre pa dahil kalaban nga nila ang sama ng panahon na nagdudulot ng malalakas na alon sa karagatan na ito naman isa sa mga kalaban ng uh, B F A R sa kanilang resupply mission. Dagdagan pa dyan ang pambubuli ng China. Dominic?
Uh, Noel, sabi mo nga sa iyong uh, report ay naging agresibo na itong um, uh, China Coast Guard. Uh, kung magtutuloy-tuloy pa itong uh, resupply mission, ano yung mga pagbabago na kanilang ipapatupad?
Dominic, um, medyo hindi ko naintindihan yung uh, uh, tanong mo kasi medyo ma malabo yung uh, signal namin dito. Pero kung ito ay magtutuloy-tuloy nga, ang nakuha ko lang sa tanong mo ay kung magtutuloy-tuloy. Kung magtutuloy-tuloy itong pambubuli ng, uh, ng uh, mga tauhan ng China dito sa Scarborough Shoal, ay gagawa na rin ng hakbang at pag-uusapan na rin yan ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy, kasama rin yung uh, B F A R, yung kanilang susunod na mga strategy kung ano ang gagawin nila para magtuloy-tuloy naman ang kanilang resupply mission.
Dito sa mangingisda, sa mga dito sa Scarborough Shoal na mga syempre mga kababayan nating mangingisda na naghanap naghahanap buhay. At ito nga rin ang inaasahan nila na talagang magtutuloy-tuloy yung kanilang pagstay o pananatili dito sa Scarborough Shoal habang nangingisda. Dahil alam mo, Dominic, tumatagal sila dito ng uh, dalawa hanggang mahigit tatlong linggo ang pananatili ng mangingisdang kababayan natin dito sa Scarborough Shoal. Dominic?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay. Ingat kayo dyan.